Tatakpan na lang namin ng ano.
Ayan. Kaya guys, pinapasok ko na sila Sir Jun dito sa ano, sa loob para dito namin ayusin. Ilagay muna natin sa loob.
Akin na, oh, hawak ng ano mo.
Ayan.
Isa lang yung kamay natin eh. <laughs> Okay, okay.
Ayan. Ayan na, sa bagong amo mo. Ni sir, laki na itlog niya, no?
Oo. Oo.
Pinili ko talaga yung malaki itlog para sa'yo.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan, guys. Meron tayong midnight pick up. Ito ay kumakain na po yan. Kumakain na sila. Ah, madilim, sorry. Ayan. So, hindi ko muna, sinadya ko po talagang hindi ihiwalay sa nanay. Pero kumakain na po yan mga yan. Malakas na rin po kumain yan mga yan. So, ngayon po ay pipick upin yung isang gagawing barako ni Sir June Martires from Guadalupe. Ngayong gabi daw sila pipick up. So, ang gagawin ko dito ay ilalagay ko muna sa drum, iuwi ko sa bahay. Kasi baka hating gabi sila dumating mamaya, eh nakakahiya naman sa kapitbahay natin na ano, maingay kasi ito pag hinuli, maingay. So, si safety ko na para naka-standby na lang sa bahay. At least hindi tayo makakabulaho kahit madaling araw sila or hating gabi sila dumating. Guadalupe pa kasi yun guys, at paalis pa lang yata ngayon. Ngayon po ay 7:30 ng gabi na. So paalis pa lang. Ayan. So yun po, huhulihin natin at sisilid muna natin sa drum and then uwi natin sa bahay. Makita, madilim. Yun. Huli ka, Balbon. Yan. Ito guys, ito. Yung ano. Yan no, may itlog. Ayan. Laki oh, laki na itlog. Oh, kita niyo ba guys? Laki na itlog niya, no? Ito nga, ito. Ayan, nag-iisa lang naman ito, hindi natin kinapon eh. Oh, laki na itlog. Oh. Hindi siya ganong kalakihan. Hindi katulad nung anak ni Basha, pero ang laki na itlog. Oh. Ayan.
Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ito na siya. Hello, pig! Waiting na kami sa bagong amo niya. Hintay ka lang dyan, brother, ha? Parating na yung amo mo. Ayan. Sila muna siya. Ayan guys. So habang naghihintay tayo kay Sir June, nood-nood muna TV. Sabay edit-edit para maaga makapag-upload. And ito, katabi ko yung ating pigi-pigi. Ayan. Kasi tinitignan ko baka makatalon. <laughs> Eh, tatlo aso ko rito, baka makagat pa, madisgrasya pa. Ayan na. Ayan na, tumatawag na. Ayan na, ayan na.
Tatakpan na lang namin ng ano.
Ayan. Kaya guys, pinapasok ko na sila Sir Jun dito sa ano, sa loob para dito namin ayusin. Ilagay muna natin sa loob.
Akin na, oh, hawak ng ano mo. Eh, isa lang yung kamay natin eh.
Ay, ano.
<laughs> Okay, okay.
Ayan. Ayan, okay. Ayaw pala eh. Ayan. Ayan. Ayan na, sa bagong amo mo. Ni sir, laki na itlog niya, no?
Oo. Oo.
Pinili ko talaga yung malaki itlog para sa'yo.
Oo.
<laughs> Yan na natin. Bubol natin, tapos bubutasan natin.
Oo, buhol, buhol. Tapos lagyan mo ng butas sa ano.
May pangbutas kayo dyan.
May life ka.
Ah, wala. Sige, sige lang. Kukuha na lang tayo doon. Ilalabas natin nguso.
Oo, basta umano lang.
Yan. Ayan. Wait lang sir, nakuha lang ako na.
Okay.
Sige sir, play, play, play mo lang.
Tapos ang uso.
Basta yung nguso mailabas.
Oo.
Nguso. Saan nyo dadala ito? Sa Morong?
Sa Burong.
Diretso na kayo ngayon doon.
Oo, diretso na.
Ayan. Ilalabas naman yung pag ano.
Oo.
Okay na sir?
Oo.
Ilagay natin.
Paki, ano.
Let's go. Ayaw. Nakalock ba? Hindi naman nata.
Yeah. Oo.
Ang laki tao pala, no?
Oo.
Yeah.
Ano na lang, hindi na tayo ka pwedeng ano eh.
Oh, kaya ba?
Ang tawag nun, pwedeng pang habol na snatcher eh.
Ah, oo.
Yung baka, yung bata, kahit ano eh, nakakaano sa akin, nakakawala.
<laughs> Ayan. Sir, thank you.
Ayan, tatakpan nyo na lang ganyan. Ah, madaling araw na pala ano niya na. Abuti kayo madaling araw niyan.
Hindi lang yan.
Ah, sandali lang. Kaya ba?
Dapat nga, papapalitan ko eh.
Pero,
Nabusit ako doon sa ano eh.
ah,
Sabi ko, sabi nyo, isa na lang yung babae. Nakakuha pa sila ng ano, ng durok.
oo.
Sabi ko, dapat sinabi nyo.
Oo.
Para yung kinuha ko ano, ibang ano siya, yung babae.
Ibang lahi.
Ang mangyayari yan, baka kumuha pa uli ako sa'yo.
Oo, sabi ka lang. Ayan. Ah, sir, baka may gusto kong batiin.
Sige. Ay, yeah, sige, yung misis ko, si Rebecca Martires, salamat sa pagtitiis. Makakalbo na <laughs> yun sa kakahila ng buhok. Sabi, baka anong nangyari sa ginagawa mo?
Oo. Oo.
O eh, wala eh. Ano yun? Tawag doon. Mahilig tayo sa farming.
Oo, ganyan talaga.
Kahit na lugi, sige pa rin.
Sige lang. Ayan, si sir kasi guys ay ano, ilang beses ka na ba stroke?
First time.
First time, no? Pero
Hindi pa ako naninigarilyo, hindi pa ako umiinom.
nadali pa rin.
Oh, ano pa, yung bang athletic pa ang ano ko.
Talagang ano, nasa lahi talaga siguro, no?
Oo.
Okay. Pero laban lang. Laban lang.
Oo.
Mm. Basta ano, healthy living lang.
Oo, sabi ko nga, sabi ko siya ito, sabi ko, si Erwin, tukayo kayo.
Ah, meron gano'n.
Ano yan, tawag nito? Ang tawag sa yung work mo before?
Call center.
Oh, yun. Ayun, nag-ano na lang, nag-farming.
Oo.
Kasi mas gusto namin yan.
Oo.
Tsaka less stress.
Less stress, totoo.
Ibang klase ang stress eh.
Totoo talaga, totoo.
Oo.
Oo. Ayan.
O sige, ano.
So, sige, ingat kayo. Baka malayo pa kayo. Morong pa. Morong Rizal pang destinasyon.
Madali lang yan. Dahil pagbaba ng, or, ano yan.
Oo. Oo.
Ano.
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you sa ano.
Pamangkin mo?
Hindi, kaibigan.
Ah, kaibigan.
Pare, ano pagka ano, baka kumuha pa uli ako.
Ah? Oo, sabi ka lang. Oo, sabihan mo lang ako. Merong si Kimberly, nakastahan na uli. Oo.
Nakasala ba?
Oo, nakastahan na uli. Mas maganda.
Yung hindi tayo magkaano ah.
Mulefoot yun, mas maganda yun.
Ano no?
Mulefoot. Oo.
Yung binigay mo na sa akin, ganun eh.
Ah.
Yung puti, yung puti sa paa.
Oo. Ah. Sige. Ingat, ingat.
Thank you, thank you ah.
Thank you. Ayan, guys.
Ayan guys, kalis na si Sir Jun. Ayan, yung mga sisiw natin. Papalit na ako ng sapin. And tubig. Ayan. Pero ito po yung ating mga chicks. So 16 guys, 16 pero wala namang nabawas. So walang mortality do sa 16 po na napisa natin. Ayan, apat po isyamo, meron na pong may-ari. Ayan. Si Sir June Martires po ay dati ko nang kilala yan. Bago pala ako nag-YouTube. Nagme-message-message na sa akin, tumatawag-tawag na sa akin. Isa po yan sa mga viewer natin. Solid Kabokal's din. So yan, thank you kay Sir June Martires. Ano po siya? Stroke na stroke po kasi siya, kaya ganun yung half body niya ay parang paralyzed. Pero yun, nakita niyo naman, kahit ganun na po nangyari sa kanya, yung puso niya ay nasa farming pa rin. Talaga yun ang gusto niyang gawin, farming. Meron siyang kambing, meron na siyang naunang kinuhang baboy sa akin na napaanak niya na. Yan, eto nga, kumuha po siya ng panibagong barako kasi may mga durok yata siya ron na ano, na bagong stock. So yun ang itong gagamitin niya, yung nakuha niya sa ating bagong barako. Ayan, shoutout kay Sir June Martires. So laban lang sir. Laban lang at tuloy-tuloy lang tayo sa ating gustong gawin kahit na may mga balakid na kinakaharap. Yan. Isa pong example si Sir June na kapag talagang gusto mong gawin ang isang bagay, kahit hirap ka ng kumilos, katulad nga sa kanya, meron siyang kapansanan, ay sige pa rin. Ayan, talagang yun na kasi yun ang passion niya eh. Kaya maraming salamat kay Sir June Martires. From ano siya, Guadalupe siya, pero yung kanyang farm ay sa Morong Rizal. Ayan. Ayan. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. So, unang benta ng biik. Simula po nung tinamaan tayo ni ASF. So, pinakaunang benta natin ng biik ito. So, nag-umpisa na po uli. And then bukas ay may mga pipick up na uli ng mga umorder po sa atin na gagawing breeders. Bali, 7 piraso po kasi ang matitira. Out of 17 pieces, 17 heads, 7 piraso po yung ating nakapon na matitira na ibebenta lang po natin sa lechonero. Pero bukas yung mga pipick upin ay lahat po yun ay gagawing breeders. Barako, saka mga inahin. Bali, 10 piraso po kasi yun. Kasama yung kay Sir June. Ayan. So, abangan nyo guys. Yun po ating mga isusunod na vlog. Pero dito na lang po muna natin tatapusin ang Ang vlog na ito. So maraming maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals. Maraming maraming salamat sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US. Sir, thank you po. And ingat po kayo dyan. And yan, sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang guys. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!